So hello mga Dabarkads! Hindi ko po maintindihan for some reason, hindi po ako makakonekta ng live ngayon. So nakailang subok na ako, umiikot na ako sa ibang lugar dito sa condo. <laughs> Ewan ko mahina ba signal ngayon o nagloloko si Facebook, pero hindi po ako makapag-live. Try ko po maya-maya konti, mga ilang minutes from now, try ko po ulit mag-live. O pero gusto ko lang po mag-react kasi po talagang nakaka-touch yung pong sugod bahay kanina sa may port area kung saan po nakilala nila si Mang Roger. Nakakaawa po yung sitwasyon ni Mang Roger. Hindi ko ano eh, ngayon lang ako nakita ng ganong sitwasyon na sugod bahay pero walang sariling bahay. Okay? <laughs> Siya po ay nakatira sa bangketa, mga kahoy lang, meron siyang hinihigaan, doon lang siya natutulog, tapos meron siyang kariton, tapos walang kuryente, walang banyo, wala lahat. Talagang sa gilid ng kalsada siya nakatira. Kaya kanina eh parang talagang concern na concern. Yung sila Bossing, sila Tito Sen, sila Mayor Jose, kung paano ang gagawin dito kay Mang Roger. Kasi nga naman, una, yung mga appliances, yung mga Hanabishi na appliances na ibibigay, saan niya ilalagay yon? 'Di ba? Ang isang idea ni Bossing, ilagay sa barangay. 'Di ba? Doon na lang muna, pwede na lang gamitin kasi doon naman sila nakikigamit sa barangay. So isang option 'yon. O pagkatapos sa pera, ang laking pera yung ibibigay sa kanya, mga 80,000. O talagang sinagad ni Bossing, 60,000 yung binigay na tulong. O kaso sa 80,000, saan mo ano 'yon? Saan mo itatabi 'yon? Hindi mo pwedeng itabi sa kariton o doon sa tinutulugan niya. 'Di ba? Baka mapagsamantalahan pa siya. So baka tulungan nilang magbangko. Ang iniisip ko naman, magbabangko si tatay, baka wala naman siyang mga ID. Paano ka magbubukas ng account doon? <laughs> So napakaraming problema. Kung ako siguro may masasuggest ako, nandun na sila, hanapan na nila ng panandaliang bahay si Tatay Roger. Eh, hanap sila kwarto, magkano ba ang mga kwarto doon sa port area? Siguro makakahanap ka 2,000, 3,000, 4,000. Meron ng maliit na kwarto doon. Para at least isang buwan doon siya, maayos siya, magsimula siyang muli, 'di ba? Bayaran na nila yung pong ilang buwan nung kwarto. O, para at least, 'di ba, secure. Kung may pera siya, doon niya pwedeng itago yung pera, yung mga kagamitan, doon niya ano, magsimula siya uli. Alam nyo talagang ang hirap ng sitwasyon sa marami nating kababayan. Umiikot ako ng Pilipinas, nakikita ko din 'yan. Ang hirap ng kalagayan sa probinsya, pero pag yung mga urban poor dito po sa Maynila, sa Kamaynilaan, Talagang medyo very, talagang hindi mo maaatim yung pong klase ng pamumuhay na meron sila. Yung term na ginagamit nga, yung mahirap pa sa daga, 'di ba? Talagang ganun po yung pinagdadaanan po ng maraming mga Pilipino and kumbaga nakakabilib na he is willing to sacrifice para makapagpadala ng pera sa Pagudpud sa kanyang pamilya. Pero siguro dapat yun nga eh. So, siguro mas maganda yung pera na gagamitin, kumurot ng konti, kahit 5, 10,000 doon sa perang ireregalo sa kanya, ikuha na siya ng panandaliang kwarto. At least maramdaman niya, oh, para mas okay tong kwarto ah. O baka makahanap siya ng paraan kung paano magtuloy-tuloy yung kita o kaya yung kanyang mga anak, tulungan siya. O yun, may mga anak naman siya, ang dami niyang anak eh, kaso hindi din siya natutulungan. Ilang taon na si tatay, siya pa rin yung nagtatrabaho. So napakahirap po ng buhay. Ang dami pong ganyan, nakatira sa kalsada, ayaw na umuwi sa probinsya. Sa probinsya daw kasi magugutom sila. Dito, ganyan yung buhay nila, ang dumi, ang sikip, pero may nakakain sila. So yan po ang isang challenge po talaga. At isang rason yan kung bakit active din ako, lalo dun sa ating political channel, kung gusto, bakit gusto nating mabago yung mga yan. Pero napakaganda yung kay Mang Roger na eye-opener po talaga. So hopefully, yung bibigay sa kanya ng Sugod Bahay ay makakatulong para siya ay makapagsimula muli. And hopefully this gives attention din sa gobyerno natin na huwag hayaan na may mga kababayan tayo nakatira sa ganun. So anyway, try ko mag-live mamaya guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye mga Dabarkads.